Yo mga bossing, ayan, meron tayong carburetor dito na 4G13 from ano to mga bossing, from Lancer Pizza. So may nag-request sa akin mga bossing para daw tanggalin tong piston ng carburetor mga boss. Ayan mga bossing, papakita ko sa inyo paano natin aalisin to. Ayan mga bossing, ito kuha kayo ng isang tornilyo mga boss. Ayan. Ayan, ganito itsura mga bossing. Oh. Tapos siyempre gamitan nyo ng Philip. Itusok nyo dito. Ayan. I-screw nyo dyan mga bossing. So pihitin nyo ng pihitin mga bossing hanggang sa humigpit. Ayan. So ayan, pagka nahigpitan nyo na, alisin nyo ulit. Tsaka kayo kumuha ng yung ganitong wrench mga bossing, yung 10 mm lang siya. Pasok nyo ganyan. Tapos ayan, lagay nyo dito. Ipihit nyo lang siya mga bossing. Ayan, pagka nahigpitan nyo na yan, pwede nyo siyang i-DN. Ayan. So yung mga bossing, oh, nakita nyo? Ayan, dahan-dahan kong tatanggalin. So ayan, ganyan lang mga bossing yung pagtanggal niya, no? So pagka wala kayong tools, ganito lang gamitin nyo. Ngayon, pagka naalis nyo na itong lock, meron pang isang lock yan sa loob mga boss. Ayan, mapapansin nyo, meron siyang parang flat screw sa loob mga bossing. So gagawin nyo, pihit-pihitin nyo lang. Huwag nyo ano, huwag kayong kabahan na masira yung goma dun sa ibabaw kasi sa katagalan mga boss, nadudurog talaga yan. Ayan, oh. So pihitin nyo lang ng pihitin hanggang sa lumuwag. Huwag nyo pipihitin mga boss ng ano yung counterclockwise o kaya clockwise kasi masisira to. So pagka napihit nyo ng ganyan, paluwagin nyo lang konti. Kuha kayo alambre sa ano, kuha kayo alambre, ilagay nyo dito sa ilalim. Ito yung pinakagatla na yung mga boss. Tapos pagka naisaksak nyo yung alambre dyan, dahan-dahan nyo siyang sikwatin doon sa loob para matanggal natin yung lock na yan.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos
Mga boss, medyo matagal ano yun, medyo matagal alisin.
Sa Problema'y mawawala na.
So tsatsagaan nyo lang mga bossing. Pagka hindi nyo napagtiyagaan, eh, yan, hindi nyo matatanggal talaga.
Sa Amboo Works, serbisyo'y kalidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira. Engine overhaul, walang problema sa aming mga eksperto'y handa. Trabaho'y sisimulan. Auto parts, kompleto aming imbakan. Mula sa bolts at nuts hanggang sa mga piyesang mahalaga't kailangan. Auto painter, kulay na gusto mo ibibigay namin. Sasakyan mo'y magiging bago, makintab at maniningning. Fiberglass maker, sirang bahagi ayusin. Gamit ang husay.
Ayan mga bossing, umaangat na siya. Oh. Ayan, oh. So pinupukpok ko na lang siya mga boss. Makikita nyo may malalaglag na lang dyan. Ayun.
So ito mga boss, yung lock dito sa loob ng piston natin. Ayan. Ayan. So ngayon mga boss, pwede nyo na alisin yung piston. Maalis nyo na siya. Ayan. So maalis nyo na siya nang hindi nasisira yung piston natin. Ayan. So ganun lang magtanggal mga bossing. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Ayan, magagawa nyo na rin kung paano alisin ito mga boss.